Ayan, lakad tayo. Ayan, may donkey. May donkey. Ayun pa. Ayan, may donkey. Naiwan kasi yung aming chocolate. Nakakahapo maglakad. Naiwan yung chocolate. Hello, donkey! Yan, hindi po siya kabayo, ah. Donkey ang tawag dito, donkey. Hi. Hello, donkey! Hello! Ayan, guys. Hi. Ang daming donkey dito. Diyan. Sa labas sila. Walang may-ari niyan. Sila po ay pagala lang. Hindi yan hinuhuli dito kasi hinahayaan silang gumala. Hello! Hello, donkey! Lakad tayo, guys. Nakakahapo. Sanay kami pirmi sa loob ng bahay. Ay.